Mga zalimin ang nag-aaway. Ya Allah, ibigay mo ang kapahingahan sa mga Filistiniyin. Ibigay mo ang mga ang tagumpay sa Ahlus Sunnah dahil narito na't nag-aaway ang sila-sila rin na mga zalimun. Ang mga Yahud na walang humpay sa pagplano paano sirain ang Islam mula sa loob at labas, at ang mga Shiatur Rafidah na walang habas na pinagpapapatay ang mga Ahlus Sunnah, na ang tingin nila, ikakalapit nila kay Allah ang makapatay sila ng Ahlus Sunnah. May hadith ang mga Shia, man qatala sunniyan dakhala al-jannah. Sino man ang makapatay ng Sunni, makapasok ng paraiso. Tayo, mayroon ba tayong hadith na ganyan? Laban sa kanila? Wala. Pero tayo, ang ginawa nila ng ganong plat, kaya't huwag tayong palilinlang. Kaya ang sabi ni Allah, wa anna hadha sirati mustaqima. Ito ang aking tuwid na landas. Huwag kayong magpalinlang sa napapanood niyo. Huwag kayong magpalinlang sa mga dahil yan ay project ng mga mini dajjalong ng mga minor na dajjal. Paano na lang ang mas malaking dajjal? Madali lang tayong makuha kung madali tayong malinlang. Paano tayo ma- hindi malilinlang? Depensa. Ano ang depensa natin? Kaalaman sa Quran at sa Hadith, sa kung papaanong inunawa ng mga salafus salih at sino ang mga ulama o rabbaniyun, ang mga matatwid na ulama na hindi kailanman natitinag ang kanilang mga paninindigan sa akida sa lahat ng panahon at sa lahat ng pagkakataon. Aqulu qawli hadha.